Retiring is more fun in the Philippines daw, France, ha? Nakapasok ang bansa sa listahan ng top 20 retirement destinations sa buong mundo ng Forbes magazine. At ang isa raw sa mga posibleng mabiyayaan ng pagkilalang ito ay ang mga kapatid nating nurse. Umaaksyon si Carla Lim.
Likas na raw sa mga Pilipino ang maging magalang at maalaga sa mga matatanda. Kaya naman napasama ang Pilipinas sa listahan ng Forbes magazine Top 20 Foreign Retirement Destination ng 2015. Ito rin ang dahilan kung bakit gustong gawin ng gobyerno na official retirement haven ang bansa. Malaking tulong daw ito lalo na sa mga nurse. Kung maisasakatuparan, kakailanganin ng mga nurse na magkakaroon ng specialization sa geriatric nursing o ang pag-aalaga ng mga matatandang pasyente. Bagay na hindi tinuturo sa mga kumukuha ng nursing sa Pilipinas.
I brought up the idea yung the technical cooperation program that you have to work out with us para yung supply, ma-meet yung hindi lang yung quantity, yung quality, plus yung sustainability. Tapos, hindi mape-prejudice ang requirement natin sa bansa for our own healthcare workers.
Isa sa mga naglakas loob na mamuhunan sa bansa para magtayo ng nursing home na may international geriatric care standard ang German national na si Mark Dauben Bonchel.
The Philippines is the only country in the world that has an oversupply of nurses, somewhere between 200 to 300,000. And it's an English-speaking nation in a tropical country. You have a good medical knowledge. You wouldn't find any other country in the world that has this potential.
Kung titingnan, parang bahay lang ito pero kaliwat kanan ng rampa, medical beds at wheelchairs. Magsisilbi rin daw itong training center sa mga registered nurse na gustong pasukin ang geriatric care gaya ni Ami.
Ang nurse kasi is more on medical, like yung mag-inject ka, mag-IV insertion. And yung caregiver is more on bathing, more on activities, assisting the patient. Nurse ka na, caregiver ka pa.
Naniniwala si Dauben Bonchel na sa loob lamang ng 5 taon mangunguna na ang Pilipinas sa listahan ng mga retirement haven sa mundo. Pero posible lang ito kung tuloy-tuloy ang suporta ng gobyerno. Umaaksyon, Carla Lim, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.